One, two, three, four. That, but not the least.
Hello mga mamis, inaayos ko na nga dito yung mga gagamitin nga ni Kyle para bukas. May tournament na naman nga kasi ulit na sinalihan itong si Kyle. Palayo na nga lang talaga kami ng palayo, Diyos ko po. Nag-uulan nga talaga kaya naman hindi ko talaga nalabhan itong sapatos ni Kyle. Kaya naman tamang punas-punas nga lang dito ng wipe. Nagayak ko na nga din yung mga iba niyang damit pero sabi niya nga ay i-check niya nga muna kung ito nga yung gusto niyang dalhin. Kaya naman siya na nga yung maglalagay nito sa bag niya. Nagpalit na nga din si Kyle dito ng bag niya dahil ang mas pinili niya nga ay yung maliit. Bali, tatlong raketa lang naman daw yung dadalhin niya. Hindi na din kasi dinadala ni Kyle lahat ng raketa niya dahil hindi naman daw talaga niya yon magagamit. Nagdala na nga din si Kyle dito ng shuttlecock. Kumuha nga siya ng dalawang pirasong bago. Tapos may used ball nga dito sa isang bag niya kaya naman kinuha na nga rin talaga niya yung isa. Inabot ko na nga din kay Kyle yung mga dadalhin niyang lampin. Tawang-tawa nga si Kyle dahil bakit daw apakadami nito. Mas mainam na nga kako yung sobra kesa sa kulang. Masyado pa naman kako talaga siyang pawisan kahit hindi pa naglalaro. Next naman ay itong jersey niya. Kaninang umaga pa nga talaga ni Kyle ginayak itong jersey niya. Bali, apat nga lang itong dinala niya. Dahil may mga jersey nga siyang makukuha bukas sa paglalaruan niya. Buti na nga lang din talaga kahit maliit nga yung dinala ni Kyle na bag ay kasya nga lahat ng gamit niya dito. Itong white na shoes nga ang isusuot ni Kyle. Dinala na nga din ni Kyle dito yung wallet at yung alcohol niya. Naglagay na nga din si Kyle dito ng isang grip sa may bag niya. Yun lang naman yung laman ng bag ni Kyle kaya naman sinara na nga niya kaagad para daw wala na talaga siyang makalimutan bukas. Buti na nga lang talaga at naalala ni Kyle na magdala ng ziploc. Dito niya kasi ilalagay yung mga jersey at yung mga lampin na nagamit niya. Ito naman yung isusuot bukas ni Kyle at ginayak na nga din talaga niya. Bali, okay na nga lahat si Kyle sa mga dadalhin niya bukas kaya naman inayos ko na nga talaga dito yung mga isusuot namin para bukas. Maaga kasi talaga kami aalis dito dahil medyo malayo nga talaga yung paglalaruan ni Kyle. Grabe, sobrang sakit nga talaga ng likod ko dito. Paano ba naman kasi ginawa ko na nga lahat ng mga gawain ko para bukas ay konti na lang. Tikan ko pa nga makalimutan igayak yung damit dito ni Kyle, Diyos ko po. Nung kinagabihan na nga, akala ko nga ay natutulog na si Kyle. Di daw siya makatulog sa sobrang excited niya kaya naman ito nagpapaantok muna nga daw siya. Nanonood muna nga siya dito sa may cellphone niya. Wala pa nga yang kaba pero bukas ewan ko na lang talaga, Diyos ko po. Nagpahilot na nga muna ako dito sa likod ko sa daddy ni Kyle bago nga ako matulog. Tignan nyo naman at antok na antok na nga talaga ako dyan. Alas 9 na nga ng gabi nito pero hindi pa ako dinadalaw ng antok. Nakaiglip naman ako pero saglit lang talaga. Nung Kinabukasan naman, gumising na nga talaga ako ng maaga. Hinayaan ko na nga munang matulog si Kyle at hindi ko na nga muna kaagad ginising. Sa umaga, sobrang sarap nga mag-unat, lalo na nga talaga kapag kakagising mo lang. Umagang umaga pa nga lang at kakagising ko lang pero masakit na nga kaagad yung likod ko. Diyos ko po. Toothbrush, toothbrush lang yan tapos gagawa na rin kaagad yan. Pero wala naman ako masyadong ginawa ngayon. Paano ba naman kasi yung iba nga ay nagawa ko na kahapon. Hindi ko talaga pinag-iinit ng tubig si Kyle kapag naliligo sa umaga. Yung daddy lang talaga niya yung matyagang nag-iinit. Sanay din kasi talaga sa malamig si Kyle. Pero ngayon nga, nag-init ako ng tubig. Paano ba naman kasi napakalakas nga talaga ng ulan at sobrang lamig nga ng tubig. Iniwanan ko na nga muna yan, nag-half bath nga lang ako at gumayak na ako. Pagkatapos ko ngang gumayak, ginising ko na nga kaagad dito si Kyle. Kanya nga tinanong sa akin yung oras tapos naligo na nga kaagad yan. 6:30 na nga nito, kaya naman ito lumabas na nga kami kaagad ng kwarto ni Kyle pagkagayak namin. Excited nga talaga yung si Kyle, paano ba naman kasi, eh ngayon nga lang din talaga siya makakapunta sa paglalaruan niya. Yun lang, thanks for watching, bye-bye!